Ang Spanish thriller movie na pinamagatang The Body ay ipinalabas noong 2012. Sa simula ng pelikula makikita ang isang lalaki na tumatakbo sa kagubatan na para bang may tinatakasan, hanggang aksidente siyang masagasaan. Ang detective na si Captain Jaime Peña ang naatasang mamuno sa pag-imbestiga sa nangyari. Naabutan nilang wala pang malay ang nabanggaang lalaki na napag-alamang isang security guard ng forensic department. Sigurado silang may mabigat na dahilan kung bakit iniwan ng security guard ang kanyang binabantayang lugar. Pumunta sina Jaime sa forensic department, nalaman nilang may nangyaring ng krimen sa gusali, kung saan nawawala ang bangkay ng isang nagngangalang Micah Villaverde, subalit wala silang makuhang lead dahil lahat ng CCTV ay pinutol ang linya, maliban lamang sa isang CCTV na nasa reception. Sa nakuhang impormasyon ng tauhan ni Jaime, kababalik lamang ni Micah sa business trip nang mamatay ito dahil sa atake sa puso. Isang milyonaryang negosyante si Micah, nagmamay-ari ito ng malalaking kumpanya. Isa na dito ang pharmaceutical laboratory, kung saan ginawang CEO dito ni Micah ang asawa nitong si Alex mula nang ikasal sila. Nang mga oras na yun, nasa bahay lang si Alex at nakahiga sa kwarto, nakikita ng kapatid ni Alex na labis itong nagdaramdam sa biglaang pagkawala ni Micah. Naroon din ang dalawang kapatid ni Micah na nagdadalamhati, sigurado silang malulungkot si Alex dahil alam nilang mahal na mahal nito ang kanilang kapatid. Mga ilang sandali pa matapos nilang magpaalam, hinayaan muna nilang makapagpahinga si Alex. Pero ang hindi nila alam, naiinip na si Alex sa kanilang pag-alis, nagmamadaling nagbihis si Alex at sumakay ng kanyang motorsiklo, at ilang saglit lang naroon na siya sa isang tagong apartment kung saan doon nakatira si Carla, ang kanyang kalaguyo. Sinabi ni Alex na tapos na niyang gawin ang kanilang plinano, kaya malaya na silang magsama. Mag-aalas 2 na madaling araw habang nag-uusap sila, nakatanggap ng tawag si Alex sa mga pulis, laking gulat nito nang malamang nawawala ang bangkay ng kanyang asawa. Kinabahan si Carla na baka buhay pa si Micah, pero sinabi ni Alex na sigurado siya sa kanyang ginawa. Agad pumunta si Alex sa forensic department nang makausap niya si Jaime. Sinabi ni Jaime na wala siyang makitang ibang motibo para nakawin ang bangkay ni Micah, kundi posibleng personal na galit kina Micah at Alex, pero sinabi ni Alex na wala siyang alam kahit isa na nakaaway nila. Dumating ang forensic pathologist na saglit kinausap sina Jaime, nagkaroon ng pagkakataon si Alex na tawagan si Carla, inutusan nito ni Alex na pumunta sa ospital kung saan dinala ang security guard na nasagasaan, at alamin ang lahat ng detalye. Nagtanong ang forensic pathologist na si Dr. Tapia kung may ibang sakit si Micah. Sinabi ni Alex na wala siyang napapansin na anumang karamdaman ni Micah, maliban lang sa inatake ito sa puso nang dumating galing sa pagbiyahe. Sinabi ni Dr. Tapia na walang record na may sakit sa puso si Micah, posibleng may ininject o ininom si Micah na gamot, na naging dahilan para atakihin ito sa puso.
Maaari na ang motibo kaya ninakaw ang bangkay ni Micah, para hindi ito ma-autopsy, nang sa ganun wala silang makuhang ebidensya na nagpapatunay na ito ay pinatay. Napansin din ni Jaime ang ikinikilos ni Alex na para bang hindi ito naapektuhan sa nangyari, sa kabila ng 10 oras pa lang ang nagdaan ng mamatay ang asawa nito. Nagkape saglit si Jaime at Doktora Tapia. Kinumusta ni Doktora Tapia ang anak ni Jaime na si Eva. Sinabi ni Jaime na maayos naman ang kalagayan ni Eva na nasa ibang bansa. Hiniling ni Doktora Tapia na sana tuluyan ang kalimutan ni Jaime ang uminom ng alak para hindi na ito masuspendi sa trabaho. Habang nag-iisa sa opisina si Alex, may narinig siyang ingay sa kabilang pintuan. Nang puntahan niya ito, nalaman niyang morgue ang kanyang napasukan. Nakita niya doon ang kahon na may mga gamit ng kanyang yumaong asawa. Napalingon siya sa nakabukas na locker, nagulat na lang siya kung bakit napunta doon ang isang botelya na kanyang pag-aari. Bumalik sa isipan ni Alex ang kanyang ginawa ng araw na yon. Nagdala siya ng botelya na lason ang laman, at lihim na nilagyan niya ang inuming alak, saka ito ibinigay sa kanyang asawa, na kararating pa lamang galing sa biyahe. Nagpaalam si Alex na papasok na siya sa trabaho dahil may importante pa itong tatapusin sa laboratorio, pero hindi pumayag si Micah. Ibig ni Micah na makapiling ng buong araw si Alex, sinabi nitong pag-aari niya ang kumpanya, kaya siya ang magdedesisyon. Mula nang ikasal sila, pakiramdam ni Alex ay isa lamang siyang empleyado ni Micah, na wala ng karapatang magdesisyon sa sarili. Nang biglang dumating sina Jaime, nakita ng isang tauhan ni Jaime na pinakialaman ni Alex ang kahon, at nawawala ang cellphone ni Micah, pero itinanggi ni Alex na kinuha niya ang cellphone. Nagalit si Jaime at kinapkapan nito si Alex hanggang makita ni Jaime ang botelya. Nagtanong si Jaime kung anong klaseng gamot iyon. Sinabi ni Alex na sample yun ng toxin, na napulot niya sa kanilang laboratorio at nakalimutan niyang itapon. Kinuha ni Jaime ang botelya para pag-aralan nila kung magagamit na ebidensya. Matapos iyon, pumasok si Alex sa CR, saka tinawagan nito si Carla. Sinabi ni Carla na nasa ospital na siya, pero hindi niya makita ang security guard dahil may mga pulis na nakabantay sa kwarto nito. Nalaman na lang niya sa isang nurse na wala pa ring malay ang pasyente. Sinabi ni Alex na hindi niya alam kung paano nakarating sa locker ng morgue ang lason na kanyang ginamit, pero isa lang ang sigurado, na may taong nakakaalam ng kanyang ginawa at ibig siyang e-frame up sa mga pulis. Nang biglang narinig ni Alex na may nagbukas ng bintana, nakita niya doon ang isang envelope, lumapit siya at kinuha ito, pero laking gulat niya nang makita ang laman ng envelope, isang invitation card na natanggap na niya noon, at may nakasulat sa likod na "I close my eyes and you are still with me." Naalala niya na minsan sa kanyang pag-uwi, nakita niya doon ang invitation para sa isang business dinner party na dapat puntahan nila ni Micah, pero dahil nalibang siyang kasama si Carla, nakalimutan niyang may lakad sila. Nagalit si Micah at nagtanong kung saan galing si Alex, dahil wala ito sa kanyang opisina at hindi nito sinasagot ang mga tawag ni Micah.
Sinabi ni Alex na kailangan niyang lumabas ng laboratorio para kumuha ng mga sample ng mga gamot at naiwan ang kanyang cellphone. Madalas iniisip ni Alex na iwanan na lang si Micah dahil sobra na itong nasasakal sa ginagawa ni Micah na pagkukontrol sa buhay ni Alex. Nang gabing iyon, habang tulog na si Micah, nag-text kay Alex si Carla, na "I close my eyes and you are still with me." Pinunit ni Alex ang invitation card para walang ibang makakita pa, sa kanya inihulog sa inodoro, pero ang problema, hindi gumagana ang flush kaya nanatiling naroon pa rin ang mga papel. Nang biglang dumating ang tauhan ni Jaime at tinatawag na si Alex, kinabahan si Alex siguradong makikita ng mga investigador ang invitation card, agad itong nagpasya na kainin na lamang niya ang mga ito, mas importante sa kanya na wala nang madiskubre pang iba sina Jaime. Dinala sa service area si Alex, sinabi ni Jaime na pinagplanuhang mabuti ng salarin ang lahat, nagawa nitong sirain ang mga linya ng mga CCTV, alam din nito kung saan ang daanan para mailabas ang bangkay ni Micah, ganun pa man may nakita sila sa labas ng gusali, ang naiwang bakas ng salarin, kaya nagtanong si Jaime kung ano ang size ng sapatos ni Alex. Habang papalabas sila ng elevator biglang tumunog ang fire alarm, nagradyo ang tauhan ni Jaime na may nadetect na sunog sa gusali, humiwalay si Alex at agad itong tumawag kay Carla, sinabi ni Alex na sigurado siyang buhay si Micah, dahil walang ibang pwedeng makaalam ng kanilang lihim kundi si Micah lamang. Narinig ni Jaime na may ibang babae si Alex, tumibay ang hinala ni Jaime na posibleng may foul play sa pagkamatay ni Micah, kaya kinumpiska ni Jaime ang cellphone ni Alex. Bagamat wala rin nakuhang impormasyon sina Jaime sa cellphone ni Alex, dahil mabilis nitong na-delete ang call history ng cellphone, nadiskubre ng tauhan ni Jaime na si Pablo ang isang upos ng sigarilyo na pinaniniwalaan nilang kay Alex, na sinadyang ilagay para madetect ng fire alarm at gumana ang sprinkler, nang sa ganun mabasa ang lahat ng lugar, at mabura ang mga fingerprints ng kumuha sa bangkay ni Micah. Sinabi ni Pablo na may isa pang ebidensya na pwedeng magdiin kay Alex, dahil lumabas sa resulta ng analysis na ang laman ng botelyang nakuha sa bulsa ni Alex, ay isang klase ng lason na eepekto sa katawan ng tao at aatakihin sa puso matapos ang 8 oras. Iniutos ni Jaime na hindi muna pauwiin si Alex, bagkus ikulong muna ito sa isang kwarto at kumpiskahin ang sigarilyo. Habang naroon si Alex, napalingon ito nang bumukas ng kusa ang bintana, laking gulat niya sa kanyang paglapit, naroon ang baso na may alak na nilagyan niya ng lason noon. Pero tumayo ang balahibo ni Alex nang makita niya sa salamin na nasa likod niya si Micah. Biglang nagising si Alex na humihingal, naisip niyang kahit sa panaginip ayaw siyang tantanan ni Micah. Maya-maya may narinig siyang nagriring na cellphone, nang buksan ni Alex ang isa pang kwarto, tumambad sa kanya ang mga patay na nasa body bag, at kahit nasa loob ng isang body bag ang cellphone, lakas loob pa rin niya itong kinuha. Laking gulat ni Alex na pangalan ni Micah ang tumatawag sa cellphone, pero nang sagutin niya ito, nakausap niya ang isang waitress at sinabing naiwan ni Micah ang cellphone nito sa kanilang restaurant. Naalala ni Alex na madalas sila doon kumain ni Micah, minsan may nakausap si Micah na isang lalaki, at sinabi ni Micah na isa iyon sa kanyang mga abogado.
Inimbestigahan ni Jaime si Alex. Matapos ikwento ni Alex kung paano sila nagkakilala noon ni Micah, sinabi ni Jaime na itinuturing na nilang sospek si Alex sa pagpatay kay Micah at pagnakaw ng bangkay nito, dahil sa nakuha nilang lason sa bulsa ni Alex, pero sinabi ni Alex na napulot lang niya sa kanilang laboratorio ang botelya, at hindi niya magagawang patayin si Micah dahil mahal niya ito. Ipinakita ni Jaime ang dokumento na umupa ng private detective si Micah para alamin kung may ibang babae si Alex. Sinabi rin ni Jaime na ayon sa marriage contract ni Alex at Micah, kapag nag-divorce sila, walang makukuhang parte si Alex sa mga pag-aari ni Micah. Sa palagay ni Jaime, pinatay agad ni Alex si Micah para maunahan niya ang private detective na makapagsumbong at mapunta kay Alex ang lahat ng ari-arian ni Micah. Tumawag si Pablo kay Jaime. Sinabi ni Pablo na naroon sila sa opisina ng private detective na kinuha ni Micah na si Alonso, pero hindi nila nakita si Alonso at wala silang makuhang mga files nito. Inutusan ni Jaime sina Pablo na ang bahay ni Alex ang sunod nilang imbestigahan. Habang wala si Jaime, tinawagan ni Alex si Carla. Sinabi ni Carla na may nag-iwan ng mga litrato at USB sa pintuan ng kanyang apartment. Kinabahan si Alex nang makita ang mga litrato at ang kanyang voice record tungkol sa plano nilang pagpatay kay Micah. Pinayuhan ni Alex na umalis agad si Carla sa apartment nito at magtago muna. Siguradong hindi titigil si Micah hanggat hindi nakakaganti sa kanila. Nagmamadaling lumabas si Carla ng apartment, sinabi nitong natatakot siya dahil parang may taong nakasunod sa kanya palagi, hanggang biglang narinig na lang ni Alex na nahulog na ang cellphone ni Carla. Subalit hindi matulungan ni Alex si Carla dahil hindi siya pwedeng lumabas, kaya napilitan si Alex na makipagkasundo kay Jaime na iligtas si Eva, kapalit ng pag-amin ni Alex sa ginawang krimen. Ikinwento ni Alex na maliban sa trabaho niya sa kanilang kumpanya bilang chemist, nagtuturo rin siya sa isang university. Isang umaga pumasok sa kanyang klase si Carla. Lumapit si Carla at nagpakilala na medicine student, at ibig nitong magpaturo kay Alex dahil nahihirapan nito sa chemistry. Mula noon madalas na silang magkita hanggang magkaroon na sila ng relasyon. Dahil doon naghihinala na si Micah sa palaging late umuwi ni Alex, sinubukan ni Alex na itigil ang kanyang kahibangan, pero mahal niya si Carla, hindi niya kayang tiisin kung hindi niya ito makikita kahit isang araw. Nang lumaon, ibig na rin ni Carla na makipaghiwalay kay Alex dahil sa may asawa na ito. Naisip ni Alex na i-divorce si Micah, pero alam niyang mahirap na kalaban si Micah, at baka kung ano pang gawin nito kay Carla, kaya naisip ni Alex na patayin na lang si Micah. Nagtanong si Jaime kung bakit naniniwala si Alex na buhay si Micah, at kanino sa palagay ni Alex ang mga basyo ng bala na natagpuan ng mga pulis sa morgue. Sinabi ni Alex na posibleng alam na ni Micah ang kanyang plano, kaya pinalitan niya ang alak at nag-inject ito ng neuroleptics para tumigil ang kanyang puso pansamantala at magmukhang patay. Sigurado si Alex na kasabwat ni Micah ang private detective para makalabas ito sa morgue, at ang mga basyo ng bala ay malamang pag-aari ng private detective, at ito rin ang nag-iwan ng mga litrato sa apartment ni Carla. Kaya nagmakaawa si Alex kay Jaime na protektahan nila si Carla, dahil siguradong nasa panganib ito sa kamay ni Micah.
Dahil nagkamalay na ang security guard, kinausap agad ni Jaime ang pulis na nagbabantay sa ospital. Sinabi ng pulis na ayon sa security guard, ng gabing iyon, natuklasan nito na may nawawalang bangkay, hanggang makita niya ang bangkay na nasa elevator, sumara ang elevator at pagbukas, nawala ang bangkay, pero biglang may lumabas na lalaki na walang tigil itong namaril. Sa takot ng security guard agad itong tumakbo palabas ng gusali. Natuwa si Jaime sa sinabi ni Pablo na wala nang lusot pa si Alex, dahil may malalakas na silang ebidensya. Nakakuha sina Pablo ng floor plan at mga instruction, kung paano sisirain ang CCTV sa service area na nasa forensic building. Nakuha rin nila sa kotse ni Alex ang mga gamit panghukay, at sapatos na nagmatch sa nakuhang bakas sa labas ng forensic building. Higit sa lahat natagpuan nila sa cabinet ni Alex ang baril na ginamit sa pamamaril sa security guard. Kinaumagahan, dinala ni Jaime si Alex papunta sa isang lugar kung saan natagpuan na ang bangkay ni Micah. Pagdating doon positibo na si Micah ang kanilang natagpuan. Galit na sinabi ni Jaime na sinungaling si Alex dahil nang papuntahan niya si Carla sa mga pulis, sinabi ng may-ari ng apartment na 3 taon nang walang nakatira doon, at wala silang kilalang Carla. Wala ring estudyanteng Carla Miller na nakaregister sa university na tinuturuan ni Alex. Malinaw na gawa-gawa lang ni Alex na may girlfriend siyang Carla Miller. Ang tunay na motibo ni Alex kaya niya pinatay si Micah, ay dahil sa milyon-milyong pera ni Micah. Inutusan ni Jaime ang kanyang mga tauhan na ibalik na ang bangkay ni Micah sa forensic building. Nang si Jaime na lang ang naiwan para kunin si Alex, biglang tumakbo si Alex, pero hindi pa man siya nakakalayo, laking pagtataka niya nang makaramdam siya ng panghihina at gumapang na lamang, habang naglalakad lang si Jaime na nakasunod sa kanya. Hanggang mapagod na si Alex, nang makalapit na si Jaime, sinigurado nito na walang ibang taong makakarinig sa kanyang sasabihin. Ikinwento ni Jaime na 10 taon na ang nakakaraan, naalala niya na masayang kasama pa nila noon ang kanyang asawa na si Ruth. Nang bigla silang banggain ng isang humaharurot na sasakyan, naipit si Jaime at hindi makakilos, nakita niyang ligtas naman ang kanyang anak na si Eva bagamat may sugat din ito sa ulo. Habang si Ruth ang may malubhang tama, alam ni Jaime na maliligtas pa si Ruth, kaya nagmakaawa siya sa nakabangga sa kanila na tulungan sila, pero iniwan sila sa ganong sitwasyon. Ilang oras bago pa may nakahingi ng tulong, patay na si Ruth nang dumating sa ospital. Hindi nakita ni Jaime ang plate number ng sasakyan kaya hindi niya nahanap ang nakabangga sa kanila. Pero makalipas ang isang taon ng lubusan ng gumaling ang sugat ni Eva sa ulo, bumalik sa alaala ni Eva ang nangyari, kung saan kitang-kita niya noon ang plate number ng sasakyan, at hindi hindi niya makakalimutan ang mga mukha ng nasa loob na sina Alex at Micah. Isang revelasyon ang nagpagulat lalo kay Alex. Ipinakita ni Jaime ang litrato ng kanyang anak na si Eva, naganap ng dalaga, pero hindi pa rin nakakalimutan ang nangyari sa kanyang ina. Sinabi ni Jaime na nagpanggap na estudyante si Eva sa pangalang Carla, para makalapit at mapaibig si Alex. Hanggang magpasya si Alex na patayin si Micah para hindi siya iwan ni Eva.
Sinabi ni Jaime na siya ang nagnakaw sa bangkay ni Micah, nang sa ganun magkaroon ng hinala ang lahat kay Alex. Si Jaime rin ang naglagay ng lason sa locker, para makita ng mga pulis, na nakuha kay Alex mismo ang lason na ginamit kay Micah. Si Jaime ang may gawa para may makitang invitation card si Alex, at cellphone sa isang bangkay. Hindi natuloy ang pag-hire ni Micah ng private detective dahil pumunta sa ibang bansa ang private detective. Si Jaime lang ang gumawa ng dokumento para ipakita kay Alex, kaya gawa-gawa lang ni Eva na may natanggap siyang mga litrato, at ang voice record na si Eva rin ang lihim na nag-record habang nag-uusap sila ni Alex. Pinalabas din ni Eva na nasa panganib ang kanyang buhay, iyon ay para mapilitan si Alex na humingi ng tulong kay Jaime na iligtas si Eva sa panganib, kapalit ng pag-amin ni Alex sa kanyang ginawang krimen. Pero habang nagbibigay salaysay si Alex kay Jaime, nagmamadaling inilagay ni Eva ang mga ginawa nilang ebidensya sa bahay ni Alex. Napahiga si Alex at nanginginig ang katawan. Sinabi ni Jaime ang nararamdaman ni Alex ay epekto ng lason. Habang may kausap sa cellphone si Alex, nilagyan ni Eva ang alak ng lason na ginamit din ni Alex kay Micah. Sinabi ni Jaime na masaya nang bumalik si Eva ng Berlin, dahil nabigyan na niya ng katarungan ang kanyang ina. Walang makakaalam sa ginawa nila ni Eva. Ang lalabas na dahilan sa kamatayan ni Alex ay inatake rin ito sa puso, dahil sa problema. Dahil umabot na sa 8 oras mula nang mainom nito ang lason, kumalat na ito sa buong katawan ni Alex, lason na siya mismo ang gumawa na naging daan para sa kanyang malungkot na wakas. Binabati po namin ng magandang araw ang mga nagpapa-shoutout na sina Jeffrey Weber, Celi Laudencia Victoria ng Oriental Mindoro, Edison Cabo Verde, Lozano Marife ng Riyadh Saudi, Joy Patron, Sandy Reblando, Dudoy Daily Life Channel, Jerome Yanes ng Pasig City, Bombi Kesiban ng Malinao Opon City, Edwin Doronio, Tio Tata, Antonio Crispin ng Qatar, Ramon 9 Bolilan 6, Kingsley Gaming, Travel Leads TV. Edmond Isip ng Apalit Pampanga, Bapsi Mua ng Daman Saudi Arabia, Virginia Lames ng Sariaya Quezon, Margie Bautista ng San Antonio Pangasinan, Luz Viminda Pontierez ng Langaria Caloocan Manila, Jenny Campesano ng Imus Cavite, Jansky Tanga ng Davao City, Maricel Dalmasio ng Morong Bataan, Marlon Angeles, I Am Amiri 84, Arlette Sabalandi, Andy Otico, Jose Marie Jola ng Quezon Province, Oliver Daculan ng Caloocan, JTRR Tapar Peña ng Libon Albay, Mikey Gista ng Mansura, Qatar, Rainer Atilano ng Basilan, Joel at Moises ng Pampanga, Juanita Paray, Maricel Montiadora ng Bahrain, Renato Martin ng Cabuyao Laguna, Lori ng Magallanes Cavite, Tiffany Zayrep ng Medellin Cebu, John Carlos Saminiano, Sheila Mejia ng Dagupan Pangasinan, Leo Lacdao ng Bicol Sorsogon, Jason Billones and Family ng Barangay Moonwalk Parañaque, Ronaldo Pereira TV ng Muntinlupa City, Angelo Sanki and Family ng Calamba Laguna, Juher Aguino ng Riyadh KSA, Vladimir Avendaño, Angie Hipolito ng Texas USA, George Families ng Tambulig Zamboanga del Sur, na LRIs. Amo Zone Boys, Teresa in USA, Lucy Bungay ng Macabebe Pampanga, Maria Liza Apaap, Maria Magdalena o Daprosa Mary ng Cagting Ubay Bohol, Castro Family ng Catel Davao Oriental, Feli Atilio ng New Jersey, sa mga Pacto da San Pedro Laguna, Hermie Suarez ng Sapang Bato Angeles City Pampanga, Jonel Abing, Elton Dion ng San Lucia Ilocos Sur, Lance Yee ng Jensen, Ryan YT, Feliza Latuusa ng Bicol, Zia 8, Marcelo Antonio ng Gapan Nueva Ecija, Uncle Dick TV, Jesse Love Vlog ng Bahrain, Bibat ng Maryland, Victoriano Mondok ng Talibon Bohol, Jenny Flor Dalaoyan ng Jasaan Misamis Oriental, Carlos Ansilig, Sisi Mix Vlog Support ng Paranaque, Felix Culiado ng Pangasinan, Amparo Hamelin, Hiraya Mu ng Saguiaran Lanao del Sur, Ronel Abrazado, Junior Tabi Rara, Ophelia ng Switzerland, kina John Vincent, Gent Steve, at Jen Rail Shane ng Dagohoy Bohol, Brad Jean, Tita Elds ng Laguna, Lucille Mordino ng Davao City, Reggie Aranes ng Tagum City Davao del Norte, Hanna Lee, Just Pearl Fishing Vlog ng Cagayan Valley, Ama Auditor, Belinda Eras ng Conturo Tabango Leyte, Lucy Vlog ng Finland, Tropa Vlogs 101 ng Santa Mesa Manila, Jorsang ng California, Mary Jane Aganan ng Trece Martires Cavite City, Unida Dimas ng Nueva Ecija, Arbin Barrientos, Jenny Cabahug ng Oman, and Saved by Grace, Marcelino Bacod, Asnay Roca Maong ng Bulibod Sultan Kudarat Maguindanao, Irene Gumia ng Bataan, Marian de Fiesta, Nunali Nagrampa ng Buhi Camarines Sur, Ramona Samulde, Sir Randy Dunda ng Laak Davao de Oro, Mirna Josue ng Biñan City, Alan Diaz ng Tagulod Candaba Pampanga, Budyong Mindanao, Double Day TV, Chris Bell 2 PGT TV, Mary Grace Vergara Lanutan, Miles Calimlim ng Sauyo Novaliches, Lydia Dio ng Tigaon Camarines Sur, Then Fams Mix Vlog ng Nueva Ecija, at kay Jomar Escobedo ng Gingoog City. Marami pong salamat sa inyong panunood, ingat po.